So magandang hapon guys, mga kakarwas, mga kabendot, mga ka-DIY. So ito yung pump na ginamit ko doon sa demo na kabago-bago ay factory defect. So ayan, kinalas ko na siya. So yun yung nakakabit dyan. So continuation lang to ng video, ng aking demonstration. So dahil nga po sira siya, ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-repair. So usually po yan, kaya yan minsan nagkakasingaw, itong pangsil niya na goma, tsaka ito, ay hindi maayos ang lapat. May ilang factor na kung bakit nagkakasingaw. Pwedeng halimbawa may dumi dito. So pag inipit yan doon, automatic magkakasingaw. Mga kagaya ng mga buhangin, mga bato, ganyan. So kahit maliit lang yon, pwedeng maging cause ng pagsingaw. So kailangan natin yan linisin. Gamitan natin ng air compressor para malinis yung loob. So tuyuin natin. Kasi possible na dito naging singaw, hindi lumalapat ng maayos. Kasi dito siya sumirit eh. Sa gilid at saka dito. O maaaring hindi lang mahigpit ang pagkakatornilyo. So, kailangan natin i-double check lahat ng factor ng pagkakaroon niya ng singaw. So, linisin natin yan. Dapat walang dumi. Ibalik natin. Tapos ito, dapat magandang lapat. Linisin din natin to kasi siya nag-iipit. So, yan. Balik na natin. Kung tutuusin naman po, basic lang pagre-repair niya. Lakasan lang po ng loob. Kasi ako naman po, hindi naman po talaga linya to. Ito, medyo hindi gumaganda ang lapat. So, kailangan ayusin ang pagpapalapat.
Yun kasi siya, oh. Lumulutang pag naiipit. Mukhang pag may singaw pa rin, yan, oh. Tingnan natin. Kasi dapat flat siya. Medyo okay itong kabila. Dito. Kuha lang tayo ng mga fittings para matest natin siya. So, ayan ang fittings. So, hindi naman natin kailangan ikabit pa sa ganon, sa lagyan ng solenoid valve sa katabi. Kasi pwede naman natin siyang harangan lang yung hose. Kakabitan ko ng hose dito. Haharangan ko na lang, iipitin ko yung pressure. Tingnan natin kung lalabas pa rin dito. Kasi yung solenoid valve, maliit lang ang butas nun. Dinadaanan niya. Kaya isang factor din yun kung bakit yung pagpwersa ng pump ay nagkaroon ng singaw. Kasi nga po, masyado maliit yung dinadaan ng butas. Pero kung wala talagang singaw, usually, kahit pa maliit po yung dinadaan ng butas, ay wala pong dapat problema. Kasi yun pong purpose ng pump na yan. Kukuha po ako ng hose na pahihigupin ko sa tubig. Tubig na lang.
Kasi dapat po pinag-aaralan din natin itong pagre-repair nito. Kasi may kaysa palit po kayo ng palit, medyo may kamahalan din po, mahigit 1,000 din po ito. 220 volts po kasi ito, hindi ito yung 12 volts lang. Kaya talaga medyo may kamahalan. Kuha tayo ng hose.
So, ayan, nag-prepare ako ng tubig. Diyan ko siya pahihigupin. So, tandaan nyo lang kung saan yung higop na fitting. Kailangan po yan ay walang singaw para sure na humigop. Tapos, lalagyan po natin yan ng out. Wala tayong ibang hose. Yan. Patayin muna natin. Saksak natin sa outlet. Kasi nakapatay pa naman. So, titestingin po natin yan ha kung may singaw pa. Yan, nakasaksak na po. So, bale, ang gagawin natin, bubuhayin na lang. Tapos pagdating dito, pipigilan ko. Pipigilan ko yung paglabas ng tubig. Titingnan natin kung lalabas doon ang tubig o may singaw pa rin. So, buhayin ko na po. Buhayin. So, yan, napakalakas. Yan, kita nyo, pinipigilan ko siya. Pigil na pigil, wala nang lumalabas. So, okay na po. Napakalakas po ng tubig niya. Ganyan pong gamitin yan. Pwede siyang pangmalakasan. Pwede nyo siyang pigilan, lagyan niyo siya ng fitting o ng nozzle. Yun pong kagandahan dyan sa pump na yan. So, yan po. Kita nyo naman, nare-repair po siya. So, lakasan lang po ng loob. Wala pong magiging problema. Pero yun po ay padadala ko kay sir kasi yun ay 100% dumating dito ay maayos. Tutornilyo ko na lang yan. Hindi ko natapos kanina yung tornilyo. So, continuation po ito ng video na yan. Kasi nga po, nagka-problema tayo sa pump na yon. So, pinakita ko po sa inyo na nare-repair talaga siya. Basic po. Basic ang repair niya. Kasi simpleng singaw lang. Minsan naman po, nasisira ay may capacitor po yan sa loob. Pinaka-running capacitor, yun lang pong pinapalitan. Minsan, switch lang. So, lakasan lang po ng loob. Maayos po yan. Huwag lang po sunog na sunog ang pinaka-motor. Yan lamang. Sana may natutunan kayo mga kakarwash, mga kabel at mga ka-DIY. At kung may natutunan po kayo, please mag-subscribe naman po kayo and support my channel. Like, subscribe, and click the bell po. Salamat po. God bless. Thank you.